Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, katatapos lamang po ng eleksyon sa Estados Unidos kahapon. Batiin muna po natin ang mga kababayan natin doon. Magandang araw po sa inyong lahat dyan mga kapamilya. Katulad po ng ating halalan noong Mayo, marami rin po sa buong mundo ang tumutok, nakibalita sa nangyaring halalan sa Estados Unidos. Dahil tulad dito sa atin, kapansin-pansin din at kakaiba ito. All-time low daw po. Sobrang bumaba. Hindi ang bilang ng mga bumoto kundi ang kalidad ng halalan. Imbes na issue kasi, ang mga kandidato raw ay nagbatuhan ng mga putik, nagsiraan, nagpersonalan. Tulad dito sa atin, laganap ang masasakit, matatalim, maanghang na salita. Maganda pong pagnilayan mga kapamilya kung gaano kahalaga ang salita sa ating buhay. Kung sa wari natin ay wala itong kabuluhan, eh bakit labis tayong nasasaktan pag nakatatanggap ng insulto o paninira? Kung ito'y walang halaga, eh bakit labis na nagbibigay saya sa atin ang mga salitang mahal kita? Hindi makakaila mga kapamilya, sa mundo nating napakaingay na, mahalaga pa rin ang salita. Kaya't dapat itong ingatan, dapat piliin. Sabi nga sa aklat ni Santiago, ang dila ay napakaliit na bahagi ng katawan, subalit napakalaking pinsala ang naidudulot nito. Kaya't dapat daw itong disiplinahin, turuan, hubugin. Mga kapamilya, naway maging marahan, magalang tayo sa ating mga salita. Amen.